Magandang gabi sa inyong lahat. May kwento ako tungkol sa isang kakaibang silya na hanggang ngayon ay nananatiling misteryoso. Nagsimula ang lahat sa isang simpleng antique shop sa Makati. May nakadisplay na lumang silya, mukhang ordinaryo lang, pero may kakaiba. Ayon sa may-ari, galing ito sa isang matandang bahay sa probinsya. Ang hindi alam ng bumili, may sumpa raw ang silyang ito. Si Thomas Busby, bago siya binitay noong seventeen hundred two, isinumpa niya ang kanyang paboritong upuan. Sinuman daw ang uupo rito ay mamamatay sa hindi inaasahang paraan. At totoo nga, labing tatlong tao na ang namatay pagkatapos umupo sa silyang ito. May naaksidente sa kotse, may nahulog sa hagdan, may bigla na lang nawalan ng malay. Ngayon, nasa isang museo na ang silya. Nakabitay ito sa kisame para walang makaupo. Pero kung sakaling makita mo ito at binigyan ka ng pagkakataon, uupo ka ba? Kung nagustuhan niyo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para sa mas marami pang mga katulad nito. Ingat po tayong lahat.